Yun siya ta tayo kay Boss Danny dito. Yun oh. Marami pa tayo niyan, ma'am. Marami din dating tayo niyan. 300 lang din ito. Ayun, red no. Ayun lang magaya. Ito lang charger oh, 500. Pag <coughs> may studio ka, maganda 'yan. Nabili na ni ma'am. Hay. Hay, yeah. no, shout out okay. No. diyan. Yun. Kita-vlog ka natin. Oh, guys, tumas vlog guys, nandito dito oh. Nandito. Hindi siya nag-vlog ngayon. Hindi siya para hindi siya mabese. Eh, oh, hindi siya nag-vlog. So, oh, ano Oo, siya na Bibili na lang. Oh, bumili na. Nag -ikot man na siya. Oh, Nagikot siya para oh, siya no? Magkano bili? Magkano bili? Oh, 300, 300 na. 300. Na. 400, 300 lang. Ah, 300 na yun na bili. Yun know. huh? Eh, may studio yata si Mame. Eh, hey, nagla live siya eh. Ah, nagla live. Oh, pang live. Subscribe si Ma'am. 300. Nasubscribe mo na ba si Ma'am? Kung hindi ka na pa subscribe subscribe na siya. Oh, okay. So too vlog, no? Okay, okay. Salamat. My, Bye -bye. Okay, Bye, Bye-bye. Subscribe ni yung vlog. Oh. Dito na sa akin. No. Nang buwan Ito naman ni ano? Kuya Dodong. No, yan Ay, siya daw. Dyan, sa ko, oh, si Kuya Diyan sa asawa ko sa Kabon. Oh, sir. Kabon din. So, yan mga Bin latag niya rito. Dito natin pinili yung Kuya. Mm, dito daw binili yung relo daw na ano. Sikat tayo sa YouTube. Oh. Oo, tara tayo. Mike, ninggo lang to. Ah? Tayo. Pisa natin dito, no. Kuya Dodong, dito tayo. So, ito naman yung relo ni Kuya Dodong dito, no? Ayan, no? Anong relo to, Kuya Dong? Ayan na natin. Yun, no? Bro 1. Bro 1. bro 1, guys, na relo, no? Ganda nito, oh. Magkano? 1, 2. 1. Automatic yan, Automatic. Ito, ito si Kensya. Oo nga, no? Automatic, guys, oh. Sa iba na lang yan, ganyan. Yan guys, so oh, automatic to na reload bro 1. No? Automatic 1 2 1 5. 1 5. Oh, 1 pala to guys, 1 5 ah. Original yan. One bro 1 guys, na reload 1 5 ang halaga nito guys. Bibihira na lang daw Bihira to rito, no? Yun. Bigat to. Parang ano yan, yung Seven Friday ba yan? Oo, uh, yan parang mga style yan. Oo, parang Oo nga, no? Yan, bro 1 guys, 1 5 ang halaga dito kay Kuya Dodong guys yun o Bira na daw to row 1 1.5 unisilver naman guys magkano 1k rin yun 1k din dito sa unisilver na to 1k alis alis na wala na ang katap daw sa buong mundo no yan punta na kayo dito sa mga latag nilang dalawa rito dito kayo sa mga brown tayo mga buong tao kayo o yun o continue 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 Free, free. Yan, automatic yan. Yeah, automatic din to. Psycho 5 Sport. Kita eh, makina niyan. Uy. Original 'yan, ha? Ni original. Yan, Seiko 5 Sport, no? Oo. Uh -huh. Magkano kaya dong? 1.5. 1.5 guys, dito. Seiko 5. Sasabihin mga passer diyan eh. Oh. Uh hindi -huh. marunong hindi na kahit hindi. Uh -huh. pero original, original 'to, no? Original 'yan. Yan, no? Oh. Kita hindi ko 'to. Eto guys Eto original. naman guys Ano Guys Relo original na guys Original din to Magkano din Wanto lang mo. Okay. Wanto. Oh guys. yun yung likod no. Guess na rilo. Pangmasa lang ang ano dito tinda namin. Yeah. Pangmasa lang. Pangmasa okay. ang presyo Pankano. lang dito sa Pankano. peto ni Kuya Dodong no. Wala guess. Wala tayo sa tindahan na sa pangkita lang. Tayo. Oh, magkano uli? Wanto lang. Wanto lang original to no. Na guess. Oh. ko kung classy o original. Oh, sige, Ito, klase lang yan. Man. Yan, klase daw dito, no? Yun, oh. Tag you wear? -well. Oh. oh. Pero ang machine yan Japan. Machine ito, Japan. Oh, Japan. machine. Oh, Japan machine, oh. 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 Yun, oh. Magkano? 1000 na lang. San Libo na lang. Mm. Oh. Ito, original, Valentino. Ito naman, guys. Balentino. Original na Valentino. Ah, original. Yan, na. ah. Original na Valentino to guys, oh. 1K yan, 1K. O, oh, 1K daw dito. Original na balik. Ito naman, Michael Kors. Oh. Okay. Yun, o. Oh. Oh, Pupunpun na lang yung braso nyo. Ito, hindi nagpipit yan. O, oh, putpun na daw yung braso nyo. Yung ano niya. Oh, hindi pa, bracelet niya. O, oh, itong rilong to, no? Battery lang yun. Bigat. Pero battery yeah, siya, guys. Pero magkano? 1-2. 1-2 oh, 1-2 guys dito oh. Michael Kors oh. ito Swiss ito namang isang to. Swiss. Swiss guys. Yan. Swiss na rilo, no? Swiss machine yan. Swiss, Ang Swiss machine. machine pala. Oo. Oh, may ilaw yan sa gabi. Oo. Oh, luminous. Luminous. Yan. Luminous so, to guys, niyo. no? Yun, no? Magkano One five. 1.5. One 1.5 guys. Dito. Sa rilo na to. Oo. Oh. Dito natin balik. Asan yung isa? Ito. Okay. Ito. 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 Yeah, original din yan. Ito naman guys, original din na rilo. Five fours. Ayan guys oh. Time force guys na rilo. Oh, time force na rilo. Ayan natin. Yun Oh. Magkano ulit sa time force na to? 1-2 1-2 guys dito sa time force oh. oh time force yan, original yan no? Prono, Prono pa to Time force, 1-2 Itong isang to. Ayan, no? Tommy Vlog. Yun, know, oh. Tommy Vlog. Tommy, Tommy. Oh. Tommy. Original din yan. Yun, oh. You know, Tommy, guys, na relo. Ayan, oh. Yeah, no? One, two. Ayan, dong. po yan dito? Tetang mga tetang. Papaka. Radyo Daysterian. Radyo ya, grabe. Tommy 1,000. Guys, dito sa Tommy guys ang 1,000. 'Yon. na dito, pa guys, oh, Omega. Yan, Omega, oh. Oh, ganda. Mega guys na Dito sa yeah. Omega. Ou. 1.5 Class A lang to ha Pareha. Okay sige okay. sige sige Dito sa Omega guys Class A lang to 1.5 ang alaga uh, okay. Ito pa isa Ayan o oh. Dito Edong 500 oh, dito guys uh, rilo oh. Sa rilo na to Ayan 500 no Ayan sa mga pambabahay oh, to Na rilo guys no Oh? Huh? Yan, oh. May bandit. Ito, sita, bente. Ito pa isa. Oh. Ito pa isa, guys, oh. Anong rilo to? Ano ito? Louis Vuitton. Ha? Huh? Louis Vuitton. Oh, Louis Vuitton. Class E lang. Oh, guys, Louis Vuitton na rilo, oh. Class A to. Magkano kaya, dong? Ayan. Ayan. Sandibo. Sandibo. Louis Vuitton, guys, oh. Automatic yan Automatic yeah. na rilo no Tandi Ibu lang Louis Vuitton guys so oh. Wow eto pa isa guys eto pa isa Yun no oh. Anong rilo? Rilo na to Michael Kors Michael Kors Sa Libo Original yan Michael Michael Kors guys no San Libo Original Automatic to oh. Yan San Libo lang Michael Kors. So, dito naman tayo sa isa na to. Ayan. Lobor. Lobor ba yan? Lobor. Lotus. Lotus, guys. Narilo. Ayan, Lotus Narilo, no? San Libo. Original yan. Original na Lotus, guys, guys, oh. San Libo. Ayan, guys. Lotus. San Libo. Original Libo. So, dako naman tayo dito. Ito pa isa, oh. Guess. Guess. Oh, magkano? 1K. 1K, guys. Uh, guess na to. Yan, oh. Guess. Uh, yeah, uh, 1,000. Uh, Pwede akong dito. 700. 700. Oh. Dikis yan, Ayun. Guys, dikis na And rilo, no? Dito. 700 lang. Adam, boss. Yan, yan, 700. Mas namin dito yan. Ito <laughs> <laughs> pa isa. Oh. Ano? Westar? Westar. Westar. Kano? Salibo. Salibo sa Westar na to guys. Ang dyan. Nihintay tayo. Ang din. Ang din. Magkasama sila. <laughs> Ito din isa. Ito namin daw 700. 700. <laughs> Original yan original din na rilo to guys oh. yan against the light no oh 700 babae oh, okay. kuya dong hindi pa oh. conforme oh conforme yeah, ayan 600 ito katulad nito 600 lang dito guys sa pambabae na to no yan no 600 mm, depende lang pala guys ang presyo dito sa mga pambabae nito no yan katulad din nitong isang to ito Dong Dito 600 600 din dito guys Yan mga pambabahay guys 600 lang ang alaga rito no? Seiko pipe Wow Seiko pipe Taman natin eto isang to Ito 600. naman guys Stainless no 700 600 600 Wow 600 Seiko pipe Automatic to guys oh, so Narilog 600 lang guys oh. O oh, mga oh. girls, punta na kayo rito. Yung mga may need ng mga reload diyan, no? Oh. oh. yung mga ano? Oh, no? Oh, mga ano lang yan. Oh, dito 600 automatic pang na. Pangmasa lang yan. Pangmasang presyo, no? Oh, tampa kayo. Oh, katulad nito, pampormahan din. DKNY. DPNY. Swiss machine. Swiss machine. Oh, yan guys, ah. DKNY yan. Oh, dong. 700 oh, 700 red O 700 dito guys sarili na to, no Against the light guys pero maganda to Yan 700 To ito pang isang to 700 automatic automatic to Oh Oh guys ito pa automatic no Seiko 5 din Yan P700 lang oh Yan 700 oh. wow Ogers so oh, 600 700 automatic na na relock. Uh, Oo. Oh. Ano kaya tong? Ito pa isa to, to to. Ito pa isa 15. Oh. 15. Oh guys, dito oh 15 oh. Oo, maganda to. Yan. 15. Ano man oh, okay 15 dito guys sa uh, na to no. cartier oh, yan O, no? parkir na rilo 800 Original lang ano guys o, o Japan machine Japan machine to, no 800 Wow 800 Ooh, Guys, dito tayo Hanap ng iba rito na hindi natin nakuha Nung last na ano natin o no? Ito, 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 to ito, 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 Ayan, o. No? Oh. Automatic. Citizen, Citizen. magkano? 700. 700, guys, dito. Citizen, o. No? Oh. Automatic. O, oh, guys, sugod na kayo. Punta na kayo dito. Ito pa isa. Nanginginig yung kamay ko, oh. Aalis kayo. Ito lang kami. Ano? Pwede ng 99. Ito. Ito. Ayan, 1.5. 1.5. Rado, Dayo Star, no? 1.5. Yun, o. No? Oh. Automatic din. Yan. Rado Dayu Star 15. Para na plated 'yun guys, no. Ah. Ito naman, isa. Oh, Rado Dayu Star din 'to, guys, no. Oh. Daming bato. Oh. Pinagkukunuan ng no? langani. Ganun din. Oh. Rado Dayu Star guys, oh, Stainless naman 'to. Yan, 2K da, uh, Rado Dayo Star 2K guys, no? Airy Magkano kayo dong? 500 lang yan 500 automatic? Oo oh. oh, 500 guys, o oh. Automatic no, na to, no? Yun, no? 500? Eto, eto pa isa, dito tayo Eto kayo dong, sa fossil na to Wanto. Wanto guys, sa fossil na to. Ayun oh. Wanto. May Oh, may bawat para raw ang presyo nito guys, no, sa fossil na to. Wanto. Eto, Puma. Dito, Puma. 1K. Oh guys, dito sarilo na Puma oh. 1K ang presyo. Yan, 1K no. Yan, 1K. Ano yung isa ba dyan? Ito, ito, ito muna. Ano ba ito? Ito. 700. 700. So, yun, no? 700. Klase dito, 700 lang. So, yan yung mga relo ni Kuya Dong, guys, dito. Yan, no? Mga na-text natin siya last week, no? Yan dito, punta na kayo dito sa Carmen Sanas, no? 1,000. Yan dito. Pili na lang kayo dito, guys, sa mga relo ni Yan si Kuya Dong. Oh, yan imbita mo sila punta rito, Kuya Dong. Mga buyer ko yan Shout out punta na lang kayo dito. Dito sa Carmen Sanas.